Jeremias, Kabanatang dalawampu't anim. Nang pasimula ng paghahari ni Jehoiakim na anak ni Josias, na hari sa Huda, dumating ang salitang ito na mula sa Panginoon na nagsasabi, Ganito ang sabi ng Panginoon, tumayo ka sa looban ng bahay ng Panginoon at salitain mo sa lahat ng bayan ng Huda na nagsisiparoon upang magsisamba sa bahay ng Panginoon. Ang lahat na salita na iniutos ko sa iyo upang salitain sa kanila, huwag kang magbawas ng kahit isang salita. Marahil ay kanilang didinggin at hihiwalay ang bawat tao sa kani-kanyang masamang lakad, upang aking mapagsisihan ang kasamaan na aking pinanukalang gawin sa kanila dahil sa kasamaan ng kanilang mga gawa. At iyong sasabihin sa kanila, ganito ang sabi ng Panginoon, kung hindi ninyo didinggin ako na magsilakad sa aking kautusan na aking inilagay sa harap ninyo, na makinig sa mga salita ng aking mga lingkod na mga propeta, na aking sinusugo sa inyo, na buwabangon akong maaga at sinusugo ko sila, ngunit hindi ninyo pinakinggan. Ay akin ngang gagawin ang bahay na ito na gaya ng Silo, at gagawin ko ang bayang ito na sumpa sa lahat ng mga bansa sa lupa. At narinig ng mga saserdote at ng mga propeta at ng buong bayan si Jeremias na nagsasalita ng mga salitang ito sa bahay ng Panginoon. At nangyari, nang si Jeremias ay makatapos sa pagsasalita ng lahat na iniutos ng Panginoon sa kanya na salitain sa buong bayan, na hinuli siya ng mga saserdote at ng mga propeta at ng buong bayan, na sinasabi, Ikaw ay walang pagsalang mamamatay. Bakit ka nanghula sa pangalan ng Panginoon na iyong sinasabi, ang bahay na ito ay magiging gaya ng Silo, at ang bayang ito ay magiging sira na mawawalan ng mananahan, at ang bayan ay nagpipisan kay Jeremias sa bahay ng Panginoon. At nang mabalitaan ng mga prinsipe sa Huda ang mga bagay na ito, sila'y nagsisampa sa bahay ng Panginoon na mula sa bahay ng hari, at sila'y nangaupo sa pasukan ng bagong pintuang daan ng bahay ng Panginoon. Nang magkagayoy nagsalita ang mga saserdote at ang mga propeta sa mga prinsipe at sa buong bayan, na sinasabi, ang lalaking ito ay marapat patayin, sapagkat siya'y nanghula laban sa bayang ito, gaya ng inyong narinig ng inyong mga pakinig.
Nang magkagayoy nagsalita si Jeremias sa lahat ng prinsipe at sa buong bayan na sinasabi, Sinugo ako ng Panginoon upang manghula laban sa bahay na ito at laban sa bayang ito ng lahat na salita na inyong narinig. Kaya't ngayoy pabutihin ninyo ang inyong mga lakad at ang inyong mga gawa at inyong talimahin ang tinig ng Panginoon ninyong Diyos. At pagsisisihan ng Panginoon ang kasamaan na kanyang salita laban sa inyo. Ngunit tungkol sa akin, narito, ako'y nasa inyong kamay, inyong gawin sa akin ang minamabuti at minamatwid sa harap ng inyong mga mata. Talastasin lamang ninyong mabuti na kung ako'y inyong ipapatay, kayo'y magdadala ng walang salang dugo sa inyo at sa bayang ito, at sa mga nananahan dito. Sapagkat katotohanang sinugo ako ng Panginoon sa inyo upang magsalita ng lahat ng mga salitang ito sa inyong mga pakinig. Nang magkagayoy sinabi ng mga pangulo at ng buong bayan sa mga saserdote at sa mga propeta, ang lalaking ito ay hindi marapat patayin, sapagkat siya'y nagsalita sa atin sa pangalan ng Panginoon nating Diyos. Nang magkagayoy nagsitindig ang ilan sa mga matanda sa lupain at nangagsalita sa buong kapulungan ng bayan na nangagsasabi, Si Mikias na Morastita ay nanghula sa mga kaarawan ni Ezekias na hari sa Huda, at siya nagsalita sa buong bayan ng Huda, na nagsasabi, Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, ang Sion ay aararuhing parang bukid, at ang Jerusalem ay magiging mga bunton, at ang bundok ng bahay ay parang mga mataas na dako sa gubat. Si Ezekias bagang hari sa Huda at ang buong Huda ay nagpapatay sa kanya? Hindi baga siya natakot sa Panginoon at dumalangin ng lingat ng Panginoon? At ang Panginoon ay nagsisi sa kasamaan na kanyang sinalita laban sa kanila. Ganito gagawa tayo ng malaking kasamaan laban sa ating sariling mga kaluluwa. At may lalaki naman na nanghula sa pangalan ng Panginoon, si Urias na anak ni Simanias na taga Kiryat Jearim. At siya'y nanghula laban sa lupaing ito ayon sa lahat ng mga salita ni Jeremias. At nang marinig ni Joachim na hari sampu ng lahat niyang mga makapangyarihang lalaki, at ng lahat ng prinsipe ang kaniyang mga salita, pinagsikapan ng hari na ipapatay siya.
Ngunit nang marinig ni Urias, siya'y natakot at tumakas at pumasok sa Ehipto. At si Joachim na hari ay nagsugo ng mga lalaki sa Ehipto. Ang mga ito nga, si Elnatan na anak ni Akbor, at ilang mga lalaki na kasama niya sa Ehipto. At kaniyang inilabas si Urias sa Ehipto, at dinala niya siya kay Joachim na hari, na pumatay sa kanya ng tabak, at naghagis ng kanyang bangkay sa mga libingan ng karaniwang tao. Ngunit ang kamay ni Ahikam na anak ni Sapan ay sumasa kay Jeremias, upang huwag siyang ibigay nila sa kamay ng bayan at ipapatay siya.